Mm, pack, pause. Mm, sige. So, ayan po na mga kasawlo. As you can see po, nag, uh, nag-grind po tayo ng karne at saka carrots. Bale, ang dami po nating gagawing Shanghai ngayon. Sasangkapan ko lang po yan. Oy, tsa, nilaro yung meat grinder. At ayan po, no, pagkasangkap po niyan, ay gumawa na po ako ng puto. Bale, may pa-order pa rin po tayo ng three for one K. Habang naka, pinapalasa po natin yung ating ginawang Shanghai, ay ginawa ko na po yung puto para si asawa po ang magsasalang niyan. At pagkatapos ko pong ginawa yung puto, inumpisan ko na pong gawin etong ating Shanghai. Tignan niyo po, ang ganda. Ang ganda ng technique talaga ni Lord na pinapanood niya sa atin kung paano gumawa ng Shanghai. Tas mabilis pa po yung trabaho. Anyway, highway. Ayan, nagpa-order po pala tayo ng Shanghai. Ang daming nag, uh, hahanap po. Kaya sabi ko kung meron din time, mm, wait lang po. Alam niyo po yung ginagawa kayo pero uh, napapa-worship po talaga kayo pag pumasok po talaga sa inyo yung message nung kanta. Ayan po, balik na po tayo. No? Ayan po, balik po tayo sa pagpapa-order. Kung may time po na makakagawa tayo ng Shanghai sa isang araw, gumagawa po tayo. Kasi ang dami pong nagtatanong ng ready to cook na Shanghai. Alam niyo po, ang dami nating pa-order ngayon. Uh, nag-aano lang po ako, tignan niyo po yung kabaitan ni Lord. Nagjo-joke-joke lang po akong magpo-post ng pa-order na ganyan. Pero tignan niyo naman po yung binigay niya. Hindi po nagjo-joke si Lord. Kahit tayo po ay nilalaro lang natin yung binibigay niya sa ating. Hindi naman nilalaro. Kumbaga, ine-enjoy po natin yung binibigay niyang blessing sa atin. At ayan, nikikling wrap ko lang din po yan. Bale, nilalagay ko po yan sa styro. Bukas pa po kasi i-deliver yan kasi uh, inaano ko siya para hindi mangasim yung ating Shanghai. Nire-ref ko po muna siya ng twenty-four hours bago natin siya i-deliver. Pagkatapos po natin maibalot yung maraming Shanghai, ayan po, niluto ko na yung order ni Roel. Grabe tong bata na to, nag, uh, natakam lang daw siya sa ano, sa pinopost natin. Tapos, nag-order lang siya, walang okasyon, pang merienda lang po. Order ni Roel Mendoza. Shout out, be! Thank you sa pag-order. God bless you more. Bali, yung order po pala niya, three for one K bundle ay Shanghai, spaghetti at saka canton. Hindi po pwedeng may kasamang pasta yung ating Shanghai sa three for one K bundle. Kaya nag-add po siya ng one hundred. Ganun naman po yung mga sinasabi ko pag merong kasamang Shanghai yung maha or kalamay or yung Shanghai po. Pinapa-add ko po sila ng one hundred para hindi naman po tayo malugi. At ayan no, habang nagpiprito po tayo ng Shanghai, wala pa pala tayong lunch. Pero nag, uh, Breakfast naman po tayo. Ayan, multitask tayo. Gumagana yung bibig natin, gumagana yung kamay natin. At ayan po, no, ayan po yung order ni Roel Mendoza na na-i-deliver din po natin yan sa kanila. Diyan lang po siya sa kalapit na barangay natin sa Pulong Santol. At mer- nagpa-add pa po siya ng puto na isang styro po, kaya nagpa-order po ako ng puto kasi gusto daw po niyang matikman. At pumunta tayo ng Puregold pagkatapos nating ma-deliver yan para bilhin yung mga pa-order natin bukas.